Hello guys! Nandito kami sa garden ng nanay ko sa highway. Medyo napabayaan tong garden na to kasi ang nanay ko nagpupunta sa kapatid ko sa Pasig. Yan. Pero maraming magagandang halaman dito guys, oh.
Ito pa, lunggo nasa yung kuan yung maliliit na.
Oh, sino ka dyan? Albo, Seersucker, Manjula, Daisy.
Yung dapat aayos ito, mga kaya ganda ng
Maraming magagandang halaman dito guys. Napabayaan lang. May orchids. Ayan. Mga purple episcia.
Yung naayos.
Oh. Marami dito magagandang halaman guys. Ito pa oh. Hindi pa nga lang nagtathrive. Kasi napabayaan. Ayan. Hmm. Kasama namin isang, isang damakmak na pamilya. <laughs> Ayan oh. Lahat. Ang dami namin. Ayun guys oh. Tingnan nyo. Ayan oh. Ang ganda nitong ano na to. Ay, hindi siya masum. Hindi siya masum. Ayun oh, yung ayun si Mother Bells ko. Ayan. Ayan oh, yung kulay orange na yun guys. Ang ganda niyang puno na yan. Ang bulaklak niya,
Sasampalin kita.
nasa crown.